Magandang gabi po sa ating lahat. Ang ating pag-usapan ay ang pahayag ni Jesus na kayo ang asin ng sanlibutan. Ito po ay hango sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata lima, Talata labing tatlo. Mahalaga pong malaman natin ang mga sinaunang lalagyan ng asin at ang kanilang kahulugan. Isa-isahin po natin ang mga ito. Noong panahon ni Jesus, iniimbak ang asin sa tapayan o palayok na gawa sa luwad. Pinapanatiling tuyo sa mga silid-imbakan o kusina upang hindi maagnas. Ang aral, ang asin sa palayok ay mananatiling kapaki-pakinabang kung hindi nababasa o nadudumihan, tulad ng pananampalataya na dalisay at tapat. Meron din namang mga sako o sisidlang gawa sa tela o balat ng hayop. Ginagamit ng mga mangangalakal at mangingisda ang mga ito sa paglalakbay. Ang asin ay nilalagay sa linen bag o leather pouch. Bahagi po ito ng mga ruta ng kalakalan o tinatawag nilang salt route. Ang aral, ang asin sa sako ay simbolo ng misyon, bitbit saan man upang magbigay buhay sa iba. At meron namang mga asin na makikita natin sa templo o altar. Ito po yung tinatawag nating mga asin ng tipan na makikita natin sa Levitico, Kabanata dalawa, Talata labing tatlo. Ang asin ay nilalagay sa sisidlang bato o metal malapit sa altar. Ito ay simbolo ng kalinisan at walang hanggang tipan sa Diyos. Makikita natin dito, ang asin sa templo ay pagtatalaga ng sarili sa Diyos, pinagpapakita ng katapatan sa kanyang tipan. Meron namang asin mula sa Dead Sea, yung tinatawag nating asin bato o salt block. Ang asin na galing dito kapag nababasa, nawawala ang alat at ang natitira ay putik. Kaya sinabi ni Jesus, kung mawala ang alat ng asin, paano pa ito mapapaalat? Ang asin na walang alat ay tulad ng pananampalatayang walang gawa. Kailangang sariwain sa biyaya ng Diyos. Tandaan po natin, nung panahon ni Jesus, ang asin sa Judea ay kadalasang nanggagaling sa Dead Sea o Patay na dagat. Ngunit hindi ito purong asin gaya ng asin natin sa kasalukuyan. Ito ay hinalo sa buhangin, dumi at iba pang mineral. Kaya kapag nabasa ng ulan o halumigbig, nawawala ang alat nito at natitira na lang ang asin bato o yung tinatawag nating latak. Ang mga asin na ito na nawala ang alat ay hindi na magagamit sa pagkain o handog. Kaya ay tinatapon sa daan bilang pantapak o panlinis sa madulas na sahig at putikan. Parang gravel o buhangin sa ngayon. Ito po ang literal na pinatutungkulan ni Jesus. Ang asin na tinatapakan ay yaong nawala na ang saysay o gamit. Bigyan po natin ng diin yung mga gamit ng asin na tinatapakan noon. Una, bilang pantambak sa daan upang hindi madulas o mabasa ang sahig ng templo o mga kalsada. Ginagamit din bilang pampatuyo sa putikan, ginagamit sa paligid ng bahay o di kaya ay sa patio. At ginagamit bilang pantapal sa bubong o sahig ng bahay. Kapag wala ng lasa, ginagamit na parang construction pillar ang nasabing asin. Kung ating ibubuod ang mga aral, ang gamit na asin ng pampalasa at pangpreserba na inilalagay sa palayok o tapayan, ang kahulugan nito, pananampalatayang nagpapanatili ng kabutihan. Ang asin naman na ginagamit sa pangkalakalan, na kadalasang nilalagay sa sako o sisidlang tela, ay nangangahulugang pagbabahagi ng misyon. At yung asin na ginagamit para sa handog sa Diyos, na inilalagay sa lalagyang bato o metal, ay nagpapakita ng katapatan sa tipan. At ang asin mula sa Dead Sea, na kadalasang nilalagay sa platong bato, nangangahulugan po itong babala laban sa pananampalatayang nawawala ang lasa. Kung titingnan natin, ano po matutunghayan nating aral sa espiritual na kahulugan? Ang sinabi ni Jesus ay may malalim na metapora. Ang asin ay simbolo ng kabutihan, pananampalataya, gayon din ng impluwensya ng mga alagad. Kapag nawala ang alat, nangangahulugan po, hindi na nakikita ang kabutihan o pananampalataya sa buhay ng Kristiyano. Kung kaya, nawawala ang saysay ng kanyang pagkatao at misyon. Kaya't masasabi natin, ang asin na tinatapakan ng tao ay larawan ng Kristiyanong tumigil sa pagiging ilaw at asin ng mundo.
Kung ating ibubuod sa aspetong kasaysayan, ang asin mula sa Dead Sea na madaling mawala ng alat kapag nabasa. At kung bibigyan natin ito ng espiritual na aral, ang pananampalatayang hindi inaalagaan ay nangihina. Ang nawalang alat naman na asin sa aspetong kasaysayan, kung ipapaliwanag natin, ito po ay tinatapon sa daan at tinatapakan na nawawalan ng kabuluhan. Kung titignan sa espiritual na aral, masasabing ang Kristiyanong nawalan ng kabutihan ay nagiging walang saysay. At asin bilang simbolo sa aspetong kasaysayan, ito po ay nagpapakita ng kadalisayan, pananampalataya at kabutihan. Na kung ikakapit sa espiritual na aral, masasabing dapat panatiliin ng alat o ang kabutihan at ang katapatan sa Diyos. At para sa ating pagninilay, mahalagang tanungin ang ating mga sarili. Ako ba ay asin na nagbibigay lasa sa buhay ng iba? At paano ko mapapanatiling maalat, buhay at aktibo ang aking pananampalataya? Magandang gabi po sa ating lahat at nawa ay patuloy tayong pagpalain ng poong lumikha sa ating paglalakbay sa ating buhay pananampalataya.